Ay mga guys, hello everyone. Good afternoon. So, magluluto tayo dito. Ay, hindi pala ako magluluto. Magluluto, nagluluto dito si Papa ng tambakol. Tapos hinati niya sa gitna. Pang-apat na hati. Tapos naghati rin siya dito ng puting sibuyas. Tapos binalatan niya ito para di na siya mahirapan. Gamit na yung kamay na panghiwa niya. Tapos naghiwa rin siya ng pulang sibuyas. Tapos hinati niya na rin. Tapos hinati niya na rin yung puting sibuyas dito. Tapos nag-prepare din siya ng luya. Tapos hinati niya sa tatlo. Tapos hinati niya ng mga maliliit. Dinurog niya pala muna. Tapos dinurog niya rin yung bawang. Tapos binalatan niya. Tapos nag-prepare siya ng sili green. Tapos nag-prepare dito ng kawali. Nilagay yung luya, yung bawang. Tapos nilagay rin yung sibuyas. Tapos nilagay na yung ulo ng tambakol dito na hiniwa kaganina. Tapos dito, naglagay na siya ng parang laman, um, atay ata to or laman talaga. Tapos naglagay ng luya, ng sili green, tapos naglagay din ng sibuyas. Tapos naglagay siya ng labuyo, pampaanghang, naglagay ng kamatis, tapos naglagay ng paminta. So dito naglagay si Papa ng suka para hindi agad mapanis, tsaka para sumarap. Tapos naglagay dito ng seasoning, tapos naglagay na ng toyo, pampasarap din. Tapos dito naglagay na ng pangalawang gata. So yung lulutuin dito ni Papa parang tambakol na gata. Tambakol sa gata. Binuksan na, tapos nilagyan ng magic sarap, pampasarap. Tapos dito naglagay ng talong. So isang talong lang to na hiniwa-hiwa para magkasya na. Naglagay na rin ng purong gata. Tapos tinakpan niya ulit. Siguro nagset to ng mga five or ten minutes. Siguro. Tapos yan, kinuha na, luto na. So sa mga gustong umorder ng bagnet bagoong, nasa comment section yung link ng Lazada tapos Shopee. Meron din tayong pa, pa Shopee na pwede kang makakuha ng one thousand pesos tapos pwedeng mabalik sa'yo yung in-order mo. Yun lang. Thank you.